May kabuuang 35 People's Organization o PO sa Nueva Ecija ang mamamahala na ngayon sa mahigit 14,000 ektarya ng site development areas na itinatag sa ilalim ng Forestland Management Project o FMP. Ibinalik ng Department of Environment and Natural Resources o DENR at Japan International Cooperation Agency ang pangasiwa matapos gumanap ng malaking papel ang mga PO sa pagpapatupad ng FMP. Sinabi ni DENR Regional Executive Director Ralph Pablo na mas magiging integral ang kanilang tungkulin sa patuloy na proteksyon, konserbasyon at pagpapaunlad ng agroforestry at reforestation areas, lalo na sa pagtatapos ng 10 taong proyekto. Makikinabang din ang mga partner PO mula sa iba't ibang pasilidad ng agroforestry na itinatag sa ilalim ng FMP, kabilang ang mga tulay, daanan, mga sistema ng pag-impound ng tubig at mga pipeline ng irigasyon. Nagsimula noong 2012, ang FMP ay isang reforestation project na naglalayong i-rehabilitate ang Pantabangan ng Carranglan Watershed, isa sa pinakamalaking protektadong lugar sa Central Luzon, sa pamamagitan ng collaborative at komprehensibong community-based forest management strategies. Pinagsasama rin ng FMP ang mga aktibidad na nakatuon sa pag-iingat at pag-unlad na may partisipasyon at pagpapaunlad ng kapasidad ng mga lokal na komunidad upang i-rehabilitate ang mga nasirang kagubatan sa tatlong kritikal na basin ng ilog, kabilang ang Upper Magat at Cagayan sa Cagayan Valley, Upper Pampanga sa Central Luzon at Jalaur sa Iloilo.